Isang kinakailangang alisin ang kidney ng Serbia forward na si Borisa Simanic matapos ang isang pinsala na natamo sa kanilang laro laban sa South Sudan noong group stage ng FIBA World Cup. Ayon sa Manila, Pilipinas, kulang ng isa ang Serbia sa FIBA World Cup matapos mawalan ng kidney ang kanilang manlalaro. Kailangang alisin ang kidney ni Borisa Simanic matapos siyang masaktan sa kanilang laro laban sa South Sudan noong group stage, ayon sa anunsyo ng Basketball Federation of Serbia noong Lunes, Setyembre 4, si Simanic ay nasaktan nang may natitirang kulang sa 2 minuto ng kanilang 100-83 na panalo laban sa South Sudan noong Miyerkules, Agosto 30, matapos siyang sipain ni Nuni Omot, na sumuntok sa Serbian forward matapos ang kanyang spin move bago ito maglayop sa malinaw na sakit. Agad na pinalitan si Simanic ng ilang segundo mamaya at hindi na siya nakalaro para sa Orlovi simula noon. Dalawang beses sumailalim si Simanic sa operasyon, at naging desisyon ng mga doktor na alisin ang kanyang bato dahil sa mga komplikasyon matapos ang unang operasyon. Dahil sa mga pagbabago sa kalusugan ng tissue ng kidney, kinailangan naming alisin ang buong kidney niya sa pamamagitan ng surgical procedure, sabi ni Team Dr. Dr. Dragan Radovanovic sa isang pahayag. Inaasahan natin at ipinagdarasal na pagkatapos ng surgical procedure na ito, ang pag-usbong pagkatapos ng operasyon ay magiging magaan. Ang pagkawala ni Simanic ay tila nagdulot ng epekto sa kanyang mga kakampi dahil natalo ang Serbia sa kanilang opening game sa second round laban sa Italy matapos malayang itong maka-score 78-76 para sa kanilang unang pagkatalo sa World Cup, ngunit kumalma ang Orlovi sa tamang oras at inihanda ang Dominican Republic ng 112-79 upang mapanatili ang kanilang pwesto sa final phase. Habang nagpapagaling si Simanic, umaasam ang Serbia na makabalik sa Final Four matapos ang kanilang ikalimang pwesto sa nakaraang World Cup, habang nakikipaglaban sila sa walang talo na Lithuania sa quarterfinals noong Martes, Setyembre 5, sa Mall of Asia Arena.